Kamusta mga tol? Meron pa ba talagang ilalakas itong si A J Edu para sa Gilas Pilipinas natin? O sagad na yan ganyan? Abay, tirahin na natin niya. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Edu Manzano, twenty-five years old. Sabi sa FIBA mga tol, six nine daw to ha, two hundred twenty-four pounds at kasalukuyan naglalaro sa Toyama Grouses sa B-League sa Japan. Sa nakaraang FIBA Asia, ito yung mga stats niya ha. Laban sa Chinese Taipei, eight points, twelve rebounds, zero assists, three fouls, three turnovers, one steal, four out of nine sa field goals, zero out of one sa three points, zero out of two sa free throw, at minus five sa plus minus sa twenty minutes sa loob. Laban naman sa New Zealand, zero points, six rebounds, one assist, two fouls, four blocks, zero out of five sa field goals, at minus eleven sa plus minus sa twenty-seven minutes sa loob. Laban naman sa Iraq, nine points, seven rebounds, two fouls, one turnover, two steals, two blocks, four out of twelve sa field goals, one out of three sa three points, at plus twenty-two sa plus minus sa twenty-four minutes sa loob. Laban naman sa Saudi Arabia, seventeen points, twelve rebounds, four assists, four fouls, isang turnover, isang butata, seven out of sixteen sa field goals, two out of five sa three points, one out of two sa free throw, sa thirty-eight minutes naman sa loob. At laban naman panghuli sa Australia, eight points, eight rebounds, three assists, one steal, one block, two out of nine sa field goals, zero out of four sa three points, four out of five sa free throw, at minus twenty sa plus minus sa thirty-three minutes sa loob. So based dyan sa stats na yan mga tol, no, makikita nyo talaga consistent talaga ginagamit siya ni Coach Tim, di ba? Nag-average pa nga siya twenty-eight minutes kada laro sa limang laro, so okay na tayo sa ganyan. So dito muna tayo sa mga puntos niya. Nag-average siya eight point four points per game sa limang laro ha. Considering na twenty-eight minutes per game siya naglalaro, mahaba yun, di ba? Medyo mababa talaga tong puntos niya na to eh. Kung titignan naman natin yung mga tinira niya, eto ha. Laban sa Australia, dalawa yung na-shoot niya rito, di ba? Ito yung isa, oh. Galing sa cut, napasahan, nabitawan, tapos bigla pumiyat, tsaka pa-floater, pumasok naman yan. O, ito pa isa, nasa corner naman siya dito. Iniwanan siya ng tao niya eh, no? Kumat naman siya, yun, nice, oh. Nakashoot na nga, may kasama pang foul. Pero mga tol, ang problema sa three points eh. zero out of four siya sa three points. Walang shoot kahit isa eh, no? Tingnan nyo tuloy si Magnay mga tol. Ayan, no? Tumatambay talaga sa ilalim. Pinapabayaan talaga siya sa labas eh. At tinira na nga for three. Tungkap na nga. Yan mga tol, problema talaga yan eh. Kasi tingnan nyo si Magnay, ayan no. Andun si Edu Manzano sa weak side corner. Pero si Magnay, eto pa rin, nag-aabang na kagad sa salaksak ng Justin Mbamara Revival. Pero maganda naman yung ginawa ni Freddie Aguilar ha. Umiscreen siya dito eh oh. Kahit na-open nga si Edu Manzano, hindi talaga pumapasok yung mga three points niya eh. zero out of four nga sa three points, ayan, tungkap na naman. At consistent na ganyan yung nangyari mga tol. Eh, pa isa, kita nyo, oh, iniwanan na naman siya sa weak side corner, di ba? Ayun, nabot tama kasi pasador sa ilalim. Nakakuha ni Edu Manzano, paubos ang shot clock dyan. Kaya tinira na niya, portrait, tungkap na naman. Kaya ayun, ang ending, hirap na hirap si Justin Mbamara Revival laban sa Australia eh. Tingnan mo naman ang depensa.
Tatlong tao na bumabantay sa kanya eh, no? Ayan, napasahan pa nga sa kati Edu Manzano, reverse, wala pa rin. Yung ginawa kasi ni Coach Tim dito laban sa Australia, dalawang big yung pinagsabay niya. So basically, power forward yung nilalaro ni Edu Manzano. Kaya naman pwesto siya palagi sa labas, di ba? Kasi yung sentro mo, si Pastor, hindi naman tumitira ng three points. So syempre, nasa loob palagi yun. Eh yun nga lang, si Edu Manzano, puro tungkab naman ang tinira sa three points. Eh talaga sisikip ang depensa kapag ganyan eh. Tapos ito, nag-isolation pa nga si Edu Manzano rito. Tingnan niya depensa ng Australia, mga tol, no? Nilalabanan talaga siya sa bungguan. Taas kamay lang, ganda. Ayun, nabot at tapa nga. Pero nakabawi naman ng isa si Edu Manzano sa depensa. Nakatulong siya sa ilalim dito. Ayan, oh, baon sa pansitan. Hoy, like mo, ano na? Isang pindot lang yan. Pepektusan kita dyan eh. Mag-like ka na! Tapos doon naman sa labas, Chinese Taipei, di ba? four out of nine siya sa field goals. Pero yung maganda rito mga tol, eh, nakashoot siya sa perimeter eh, oh. Again, importante yung mga ganyan mga tol. Kasi tingin si Gilbeck, eh, no? Iniiwanan talaga siya dyan para tumulong sa depensa, di ba? Eh, napasaan siya, palobo, pumasok na naman. Yan kasi talaga ang style sa FIBA, mga tol. Kasi sa FIBA, di ba, yung sentro, pwede tumambay lang sa gitna kasi walang defensive three seconds eh. Ah, tingnan nyo, ayan, oh, iniiwanan na naman siya, di ba? Drop pa sa kanya, baos, pasitan, isa pa, pumasok naman yan. So, meron siyang isang na-shoot sa labas at yung tatlong shoot pa niya, puro sa loob na na ganito. Ayan, either galing sa drop pass o kaya galing sa pick and roll. Pero again, tingnan yung depensa ng Chinese Taipei, mga tol, oh. Iniiwanan talaga si Edu Manzano sa labas, di ba? Yan talaga yung importanteng detalye na dapat nyo malaman dito eh. Hanggat hindi magaling sa outside shot itong si Edu Manzano, palagi talaga siyang iiwanan ni Gilbeck na ganyan, pababayaan na talaga siya tumira eh. Tapos sa depensa, eto, hindi ko gusto tong ganito eh. Drop coverage siya, di ba? Nakababa pa yung kamay niya. Eh, napaka-shooter to si Jackie Chan. Tiniraan nga siya, patay ka dyan. Ah, ito pa isa, pick and roll na naman to. Medyo natuto na siya rito, no? Nilapitan na niya ng konti. Tinaasan pa kagad niya ng kamay. Pero kinuha naman siya sa isolation. Nice, taas kamay naman kagad. At yan, medyo okay naman talaga yung depensa niya rito eh. Not bad naman talaga eh, no? Shooter na talaga to si Jackie Chan eh. Oh, patay ka dyan. So kung depensa ay pag-uusapan natin, parang okay naman talaga para sa akin si Edu Manzano eh. Isa na siguro siya sa the best depensa kung players na sa Pilipinas yung pag-uusapan natin. Tapos to, laban sa New Zealand, naku po, bokya, zero out of five siya sa field goals dito eh, no? Pero ito, bihirang-bihira siya sumalaksak, di ba? Natalisod naman siya dito, hindi naman tinawagan ng foul ng referee, hayop ka, ref! Tapos laban naman sa Saudi Arabia, two out of five naman siya sa three points. Again, yung sentro ng depensa, iiwanan talaga siya sa labas eh, no? Para tumulong sa loob eh. And open-open niya, portrait, tungkab na nga. Again mga tol, sobrang importante niyan kasi palagi talaga dinodouble team ngayon si Justin Bam Revival. Kaya tingnan mo, oh. So ma-open talaga siya tulad niyan eh, oh. Portrait, tungkab na naman. Halata naman, di ba mga tol, no? Ayan, tingnan mo, ganyan kahalata, oh. Para bang ginagawa, sige tol, sa'yo na, tira mo na, pano ka naman sa three points eh. Ganun talaga eh, no? Ayan, portrait, tungkab na nga. Grabe kondisyon talaga eh. Ganyan katindi mga tol eh, no? Buti na lang nakabawi naman siya isang three points sa overtime. Kaya pick and pop siya dyan, kita ang bakal eh, oh, portrait, nakashoot rin sa wakas. Pero hanggat hindi consistent yung kamay niya sa outside shot, nako po, kahit sa mid-range, sinisiguro sa inyo mga tol ha, mahihirapan talaga palagi sa ilalim ang gilas natin eh. Kahit dito lang sana sa ganito, sa may free throw area, di ba? Dapat at least yung ganyan kalaya, gumaling siya sa ganyan eh. Hindi talaga siya dinipensa eh, o tinira na nga, eto ka pa nga.
Kasi sa ngayon talaga, puro sa loob lang talaga siya eh, no? At least yung mga cut niya na ganyan, mukhang consistent na, maayos yung mga cut niya. Yan, eh, aliw pa nga eh, oh. O, kaya pa isa, pick and roll to, di ba? Pero nag-roll na lang siya kagad, napasahan pa nga siya. Ay, nakalusot naman, dak-dak! Buti na nga lang, pag sa ilalim talaga, napapasahan talaga siya ni Miriam Quiambao. Eh, pa isa, tingnan mo, oh. Nice drop pass na naman ni Miriam Quiambao dito, eh, oh, dak-dak! O, ito pa isa, salaksak na naman si Miriam Quiambao dito, ha? Napasahan na naman sa drop pass si Edu Manzano. Nice reverse! Kapag dyan sa ilalim mga tol, okay na okay na talaga para sa akin si Edu Manzano sa ilalim eh. Dapat lang naman kasi lapit na niya sa ring, tangkad pa niya, di ba? Is two points pa nga. At saka sa depensa sa ilalim, again mga tol, para sa akin siguro si Edu Manzano na ata yung the best natin dito eh, no? Pero kinain pa rin talaga siya itong Arabong Jokic. Ito, galing eh. Silang dalawa ni Pasador, actually kinain pareho sila sa ilalim eh. Magaling talaga tong hype na to mga tol. Akala mo na talaga banuko gumalaw pero magaling pala eh. Kasi kahit sa pwestuhan tsaka tulakan, talo si Edu Manzano. Ayan, tingnan mo oh. Ayan, naputbak pa nga. Umabot pa nga sa puntong ganyan mga tol, tingnan nyo oh. Lahat na sila dumidepensa na sa loob eh, no? Para mapigilan lang tong hype na to. Ang galing talaga eh. Pero nabutan na naman ni Edu Manzano yan. Tapos pick and roll defense na naman, palagi na naman nakadrop coverage si Edu Manzano. Siyempre malamang utos ni Coach Tim yung ganyan, di ba? Pero tingin ko naman mga tol, kaya naman siguro ni Edu Manzano, kahit siguro show defense o kaya switching na lang, di ba? Kasi kahit si Edu Manzano kapag nakadrop coverage, kinakain talaga palagi ng kalaban eh. Tapos itong laban na ito yung pinakamaraming assist niya na nagawa niya sa buong laro ha. Nakaapat na assist siya rito eh. Ayan, nice pass kay Pasador sa ilalim eh. Assist na nga yan. O, ito pa isa, maliit yung bantay niya oh. Sinalak sa kanya, tapos pinasa na naman niya kay Pasador. Pinabayaan ni Arabon Jokic eh. Oh, ginamper na nga ni Pasador, assist na nga yan. So ayan mga tol, no? Ano sa tingin nyo? Ano yung mga kailangan pang i-improve ni Edu Manzano para mas makatulong pa siya sa Gilas natin? Kung nanood lang kayo mabuti, malalaman nyo talaga eh. Tingin ko talaga, unang-una dyan, three-point shooting talaga eh. Kasi kung yung balak talaga natin mangyari para sa Gilas natin, pagsabayan si Edu Manzano tsaka si Panungkit, Twin Tower, di ba? Ang mangyayari doon, power forward syempre si Edu Manzano at sentro syempre si Panungkit. So hindi pwedeng yung dalawang malaki natin inconsistent pareho sa three points, di ba? Kasi lalo sisikip talaga yung depensa sa loob eh. Parang yung nangyari nito nakaraan, alala nyo ba? Sabay silang dalawa, si Edu Manzano tsaka si Pasador, di ba? Ayun, todas! Eh kasi pareho silang mahina sa three points eh. Eh di napakasim talaga ng depensa nila sa atin. Yung total ni Edu Manzano sa three points sa limang laro mga tol, three out of thirteen lang, twenty-three point one percent lang, mababa talaga yun eh. Puro open pa yun mga tol ha? Kasi di ba, naalala nyo ba, pinapabayaan lang siya ng depensa, di ba? So kailangan talaga ma-improve pa niya yung three point shooting niya. Kasi kahit sa bilig yung three point percentage niya noong nakaraang season, twenty percent lang, napakababa talaga eh. At actually, kahit yung mid-range shots niya, kahit dun lang sa may free throw lang eh, no, yung medyo malapit lang, yun, kailangan talaga niya mai-improve yung gano'n. Kasi for sure mga tol, magkakaroon siya ng maraming open shot sa pwesto na yun, lalo pat palagi tumutulong yung depensa sa loob, di ba? Palagi siyang iniiwanan eh. Tapos sa mga cuts naman, okay na talaga siya sa mga cuts para sa akin, masipag naman talaga siya kumate, no? Depensa parang okay rin naman sa ilalim, pero sana mangyari mga tol, itry din ni Coach Tim sa kanya yung iba't ibang uri pa ng depensa sa mga pick and roll.
Lalo pa't mga shooters yung mga kalaban natin eh, no? Hindi talaga tayo pwede mag-stick lang palagi sa drop coverage kasi kinakain talaga tayo palagi dun eh. Eh mukhang okay naman yung laterals ni Edu Manzano, di ba? At mukhang kaya naman yung dumipensa sa perimeter kung kuhanin naman siya sa switch. Ito talaga yung tingin kong the best para kay Edu Manzano sa Gilas natin. Kung yung skills lang ni Julius Sandel de Ocampo, naalala nyo ba sa opensa? Ang galing nun, di ba? Ibigay mo rito kay Edu Manzano, nako po, yun talaga yung perfect na power forward para sa GilasPilipinas natin. Eh ang tanong eh, kaya bang gawin ni Edu Manzano yung ganon? Tingin ko mga tol, kaya eh. Kasi hindi naman niya kailangan focus pa sa ilalim eh. Kasi okay na siya ron eh, no? May galaw na naman siya sa post at kadalasan naman kasi sa labas siya palagi pinapapwesto ni Coach Tim sa opensa, di ba? So tingin ko, mas kailangan niya practicein yung mga tira niya ngayon sa labas, sa three points tsaka sa mid-range. Kung meron tayong panungkit sa poste, tapos meron pa tayong Edu Manzano na maaasahan yung tira sa labas, eh yun na talaga yung tingin kong the best na Edu Manzano para sa Gilas natin. O ano pa himagas, maglagay mga hater ni Edu Manzano.